Ma, alis na po ako.
Oh, papasok ka na.
Oo, ma.
Eh, patingin muna ng assignment mo at baka mamaya naman, eh, wala ka na namang gawa.
Eto, ma. Assignment ko, ma.
Tatawag na naman teacher mo, wala ka na namang assignment.
Oh. Eto nga pala yung assignment ko, ma.
O, patingin nga.
Ma, marunong na ako magsulat. Ano nga ito, ma?
Oh. Zero. Ano ba naman itong bata na to?
Ah, zero, ma.
Kala ko ba naman marunong ka na.
Marunong na ako magsulat ng zero, ma.
Eh, teka, anong nangyari dyan sa mukha mo?
Oh.
Ano yan? Nasa mukha mo na
Ano nangyari sa mukha ko, ma?
Ayan, oh. Ayan.
Aray ko, ano yun, ma?
Ah, Ay, nako.
Ano yun?
Pimples lang yan. Tinatagyawat ka na, oo.
Ano yung pimples, ma?
O, tingnan mo sa salamin, anak. Ganyan talaga.
Ah, ano to, ma? Pimples?
Oo, ganyan talaga kapag nagbibinata na.
Ah, pipisain ko to, ma. Pipisain ko to, ma.
Ay, naku, naku, huwag mo pipisain. Lalo yung dadami.
Bakit, ma?
Ganyan talaga pag nagkakaroon ka na ng crush.
Ganun ba yun, ma? Wala, ma. Wala akong crush.
O, talaga? O sige, bayaan mo, mabuti na lang at madali na yung matanggal ngayon.
Wala akong mabuti. Paano, ma?
O, mabuti. Meron ako nang nauuso ngayon na acne patch. O, ayan.
Ano yun, ma?
Para ito panglagay sa mga pimples o tagyawat na mga ganyan, anak.
Wow. Oh, ano to? Buksan ko to, ma, ha?
O sige, tingnan mo. Para madaling matanggal.
Wow, ang daming colors, ma. Wow. Anong gagawin ko dito, ma?
Eh, didikit mo lang yan sa iyong mga tagyawat.
Ah, gusto ko tong pink, ma.
Uy, anong pink? Tingnan mo, baka may ibang colors dyan. Pang babae ang pink.
Green na lang pala, ma.
Ah, ayan, pwede yan. Oh, lalagay mo yan.
Didikit ko lang sa pimples, ma.
Oo, tingnan mo, maya-maya tanggal yan kaagad. Oh.
Wow, ma.
Diba? Para hindi masyadong pangit tingnan yung mga pimples.
Ganda. Isa pa, ma.
Pumili ka ng, meron niyang iba-ibang size, anak.
Yellow naman, ma.
Pag maliit lang yung pimples mo, yan.
Oo, ito maliit lang to, ah.
Yellow. O, diba? Binata na talagang anak ko, nagkaka-pimples na.
Ang ganda, ma. Ma, papasok na ako. Dalhin ko to sa school, ma, ha?
O, sige, papahanga mo ba yan?
Oo, bibigyan ko yung mga kaklase kong puro tigidig ang mukha.
<laughs> O, sige na, sige na.
Bye-bye, ma.
O, ingat ka sa school. O, anak. Mabuti't nandyan ka na.
Opo, ma. Kanina pa po ako dito.
Ganun ba? Kagagaling ko lang kasi ng palengke.
Opo, ma.
Uy, ano bang ginagawa mo? Bakit hindi ka tumitingin? Eh, kinakausap kita. Ano ba naman tong bata na to?
Tinitingnan ko lang po yung assignment ko.
Uy, huy. Ano ba naman yan? Ano ba yung ginagawa mo na yan, Yoyo?
May nahanap lang po ako, ma.
Hoy, itong bata na to, hindi ka pa nagbe-bless. Mag-bless ka muna. Ay! Diyos ko! Ano na yan?
<laughs> Anong nangyari sa'yo?
Ma! Dumami ang pimples ko!
<laughs> Ano ba naman? <laughs> Ano ba naman yan, anak? Ikaw naman kasi.
Oh,
Eh, siguro puro pagka-crush ang inaatupag mo, no? Kaya dumami yan ng ganyan.
Wala mo. Wala akong crush.
Ikaw talaga.
Nag-aaral ako sa school.
Eh, umamin ka na. Bakit nadamay yan ng ganyan? Ano yan, bulutong?
Wala mo. Hindi ko nga alam yung crush-crush mo.
Anong hindi? Kukuha ko ng walis. Sige, pag di ka umamin.
Wala nga mo.
Umamin ka na, sige. Kung ayaw mo, kahit yung initial letters lang. Initial letter ng crush mo, ano?
Initial ma. Ah, sige na nga ma, amin na ako.
O, sige na, sige na, umamin ka na. Kahit initial lang, kung ayaw mong sabihin.
Ang crush ko may si letter B.
Uy, talaga naman nagkaka-crush na ang anak ko.
Oo ma.
Letter B?
Oo ma.
Ah, klase ng letter B. Ah, si Bea ba yan?
Hindi mo.
Hindi si Bea.
Likot na likot noon mo.
Si Britney?
Hindi rin mo, wala akong kaklaseng Britney.
Si Barbie?
Hindi ma.
Ano ba naman yan, anak?
Puro TikTok lang yun ma. Hindi ko crush yun ma.
Aminin mo na, sino ba yan? Wala na akong maalalang letter B.
Ah, sabi mo ma, initial lang.
Ay, sige, hindi mo aaminin. Kukunin ko talaga ang walis. Pag hindi ka umamin. O ano?
Ah.
Aamin ka ba o walis?
Ma, gusto ko yung hanger.
Ay, mabuti naman. <laughs> Mabuti nakita mo.
Ah, may hanger. Ah, sige na nga, ma.
Ano?
Ang crush ko ay si Berto.
Ah! Berto!
Ah, maalis na ako.
Kaya pala gusto mo ng color pink.